Dito kami ngayon sa amin. <laughs> Dito kami sa bakuran namin. Alam nyo ba, ang ganda magtanim dito ng mga gulay. Dito, mga gulay-gulay dyan. Ayan. Assuming lang ako guys, no? Pero gusto ko talaga taniman ito ng lahat ito gulay. Kasi nga ako, ako ay maraming mga buto-buto na dala galing pa ng Hong Kong. Uy guys, uy, magaling ako sa gulay-gulay. Uy, kita nyo yun, yun. Ayan. Tapos ito, pagkamangan ito ng aking ampalaya kasi nga may dala akong ampalaya, o di ba? Tapos dito, dito ko taniman diyan, dito, dito taniman ko diyan lahat ng ano ng ng kamatis, sili, ganyan. Ay, nahingal man ako, uy. Pero in fairness guys, no, ang laki ng kanilang bakuran. Grabe, uy. So, yun lang. Ang ganda dito, promise. Pero sa totoo guys, wala akong lupa. Wala kaming lupa dito, uy. Grabe. Wala kaming lupa. Sila mayroon. Ang laki, oh. Sabi ko nga, magpunta ko dito mag-share. <laughs> Mag-share ako guys, pagtaniman ng talbos ng kamote. Hmm, kamote man lang ang aking itanim, uy. Dito, dito, banda dyan. Na ano ko da guys, na, na, na-measure ko na lahat yung mga itatanim ko. Doon, yung kalabasa at saka mga talbos, ganyan, ganyan. Hmm, di ba? Ang laki ng kanilang bakuran, promise.